So mga kabirinice, nagtest po tayo sa ating decoy kahit malaki pa ang alon at may na-curious na isang mackerel, no? Stinky mackerel. So ang pagdidecoy hunting mga kabirinice ay maraming paraan. May mga teknik yan, di lang kay ano yan, mag ano lang kayo dyan sa dagat. May uh, mga paraan kung paano natin ma-encounter yung king mackerel o mga malalaking isda. So watch nyo na lang yung mga video ko, dami dyan na puro lahat yun ay nag uh, decoy hunt na po since December twenty twenty-two. At ito yung ating kaibigan na siya po ang nakabili ng ating uh, decoy. So tinuruan ko po siya kung paano o saan talaga ma-encounter yung king mackerel o malalaking isda. Simula noong year December twenty twenty-two, nagsimula din ako ng decoy hunting until now mga kabirinice. Ayan po ang aking paraan, the way of fishing. Ah, ito po yung warm up dive namin mga kabirinice. So ayun, nakapa-selfie yung aking isang kaibigan, oh. So sa kanilang lugar, medyo walang nagdi-decoy hunt. Ang record ko na king mackerel simula sa pagdi-decoy hunting na nahuli ko ay uh, one hundred plus na mga kabirinice. So yung mga eighty plus through a dive bomb technique yon at saka ambush sa my ground. At ito na po ang sumalubong sa aming decoy, stinky mackerel.
Napay daghanana.
At bumalik yung mga stinky mackerel mga kabirinice. At ayun na po ang aking kasama. At tinirahan na po niyang yung mga isda. Pero nagka-trouble yung spear gun niya. So di siya nakahuli. Saktong-sakto na po to para ulam namin mamaya mga kabirinice. Walang wala pong king mackerel sa spot namin na napuntahan. Dito lang po kasi ang uh, malinaw o clear ang tubig kasi sa may mga king mackerel malabo, king alon at saka bumaha pa yung ilog. At ayon, di kami nakadive sa mga may mga king mackerel na spot ko. So dito muna na lang kami at ayun, nag-aambus na rin ako.
At try kong nag-ambos sa may reef. At may nakita kong nagmarites sa mga decoy, mga iba-ibang klaseng isda, maliliit, yung mga parrot fish at saka may isang coral trout grouper. So maliit lang siya, mga one half kilo yan, pero di tinamaan.
Oh. Ngayon sa kuha bro, isa. Oh, na, wa masiro ay nagabitay be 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 isa isa. Ay, mawala ha kay lubog ba ya. Wala dara, nakabikwang din siya oh. Oh. Kabikwang na yun oh. Oh, hoy lang mga kabirnais, Bayani Fuentes.
Labot kita rin sa Dalaguete.
Okay, kasi sila bro.
Ni Master Oli.
Yara bro, yara.
<laughs> Tapos ang Minglan Elias Miro.
Okay, agamong gawa na, finish na.
Mana kuha.
Oh, agalapang na namin oh. Wala na, finish oh. Oh. Huwag na po may ah, buko, buko juice. Okay. Ang iyang partner. Koyog.
Oyong.
Okay, mga kabirnais.
Salamat, nabot ni dire.
Ya bro, salamat kay bro.
Thank you kay bro.